Magluluto po si Bernard ng isang kawang adobong manok. Marami po kasing mga kamag-anak si tatay at kapatid na darating mamaya sa iba't ibang sitio pa po nang galing. Katulad ng Sitio Kawayan, Sitio Tarukan, Sitio Yangka, at sa ibang sitio pa po. Kaugalian po kasi ng mga katutubo kapag meron silang yumao na mahal sa buhay na kamag-anak, ay pumupunta po talaga silang lahat. Tapos hanggang sa huling gabi ay nandito po sila. Kaya talagang kailangan laging maraming iluto. Yun na po yung kanilang nakaugalian. Yun din po yung pagkakataon nila para magkita-kita uli. Lahat sila magkakamag-anak. Kasi ang mga sitio po dito eh magkakalayo po talaga. Pero parang hindi maganda yung manok, frozen. Pero yan, Nard, yan din yung mga inaano nyo pag piyesta, niluluto. Ah, ganyan. Pag merong piyesta, saka merong mga simpleng handaan, eh talagang yung ganyang klase ng manok, yung frozen na pals, yun po yung niluluto nila. Pero bibili po tayo ng isang buong baboy, yung malaki. At yun po yung ating iluluto sa susunod. Pero sa ngayon, ito muna yung binigay kong pera. Ito muna yung binili nila, yung ganito. Kasi medyo magastos po talaga dahil nga sa dami ng mga kapatid nating katutubo na pumupunta pagka ganitong merong yumao. Talaga medyo magastos po. Ang mga katutubo, hindi naman katulad sa ating mga unat na ang kaugalian pag pumunta sa kamag-anak na yumao, eh merong tinatawag na yung parang ambag. Ano ba tawag doon? Nakalimutan ko tawag doon eh. Basta magbibigay ka sa yumao. Sa katutubo po, hindi po ganoon. Maraming pumupunta na walang nagbibigay. Talagang kasama po pamilya, dito sila kakain. Kaya talagang ang gastusan pag may yumao, eh matindi po talaga. Kaya kadalasan, pag ang merong alaga ang mga kapatid nating katutubo, katulad ng mga baboy, kambing, yun na lang inahanda nila. Pero kung meron naman pambili, eh, bumibili sila. Pero hanggat makakatipid, ginagawa nila. Katulad nga po niyan, frozen na manok. Pero sa atin po galing yung pinambili dyan. Ilan po yung kanilang gusto. Pero bibili tayo ng malaking baboy. Yun naman po yung iluluto natin. O Nard, magpapalit ka. Kanina ka pa nagcha-chop. Tawagin mo yung mga bata mo. Si Bernard po, kaya hindi nakakasama nung mga nakarang araw, siya po kasi ay tumupad sa pangako. Di ba, Nard? Tumupad siya sa pangako, kaya hindi siya nakakasama. Hindi si tatay. Ito si Tatay Orling. Dami yan. As in marami. Ito. Oh, ano ba to? Ba't may ano dito?
May chihuahua ba to? Tapos doon sa kabila sila nanay naman eh naghihiwa ng rekado. Puntahan natin. Tingnan natin kung gaano karami yung nihiwa ni nanay rekado. Pabili ko na ano, eh, 1 kilong bawang eh. 1 kilong sibuyas. Tingnan ko kung kasya na yun. Ang dami. Ay, si nanay oh. Talagang ano yan, on hand. <laughs> Tama ba tawag doon? <laughs> Talaga ano yan, masipag yan, lalo na sa pagluluto. Hindi ko alam kung siya magluluto. Ikaw ba magluluto, Nay? <laughs> Ako.
Hindi ko alam lutuin yung ganyan karami.
Sa mga gusto pong magpunta kay Tatay Orling, yung mga nagmamahal sa kanya, yung mga solid dyan, open po, pwede kayo magpunta. Sitio Manibukyot, Capas, Tarlac.
Pero sa akin, kuya, dito yan, namatay sa akin, hinawak ko kahapon.
Ah,
Dalawa ko dito.
ano?
Hawak sa kanya.
Ah, ayan.
Bago umalis.
Ano po yan, asawa ni Bernard. Yun po, abangan nyo po yung masarap na luto na gagawin ni nanay sa manok na inihiwa ni Bernard kanina.